Mag-uumpisa na ang voters registration ng Commission on Elections sa Lunes, a 12 ng Pebrero para sa darating na midterm elections sa 2025. Sa ilalim ng Register Anywhere program ng COMELEC, maaari na magparehistro sa ilang mga mall sa Pilipinas. Kasalukuyang mayroong 170 malls na pumirma ng Memorandum of Agreement sa COMELEC na maaaring puntahan ng mga nais magparehistro. Ayon kay COMELEC Chairman Attorney George Garcia, bukas ito para sa mga hindi pa nakakapagparehistro, mga gustong mag-transfer ng kanilang rehistro o mga may nais papalitan sa kanilang personal na impormasyon.
Pwede po tayo, meron po tayong tinatawag, Katunying, na Register Anywhere program natin. Yan nga po yung internationally awarded and recognized na programa natin.
Oo. Hmm.
Kinilala po yan worldwide. At una po, pwede po kayong pumunta sa isang mall. Halimbawa, nasa Quezon City, may isang mall dyan na nandyan yung ating RAP na tinatawag.
Hmm. Hmm. Opo.
Pwede po kayong dyan mag-avail ng transfer ng inyong registration.
Opo.
Magpapalipat lang po kayo ng registration. Subalit, Katunying, meron pong requirement yun, hindi basta-basta pwedeng ikaw ay lipat ka agad.
Opo.
Dapat ay meron kang 6 na buwan man lang na pagkakatira doon sa lugar kung saan ka magpapalipat.
Ah, oo. Okey.
At at the same time, kinakailangan magpakita ng isang government-issued ID na ang address ay dyan na sa iyong lilipatan.
Oo.
Para sa mga ngayon pa lamang magpaparehistro, kailangang nasa 18 taong gulang ang edad. Maaari ka na ring magparehistro ngayon kung ikaw ay 18 taong gulang na sa araw ng eleksyon sa Mayo 2025. Kailangan din ng isang taong paninirahan sa Pilipinas at 6 na buwang paninirahan sa lugar kung saan mo nais bumoto. Magdala lamang ng isang government-issued ID. Sa mga mag-aaral, maaaring gamitin ang inyong mga school ID. Ipinagbabawal naman ng COMELEC ang paggamit ng sedula, police clearance at NBI clearance. Hindi na rin tatanggapin ang company-issued ID para sa pagpaparehistro. Bukod sa mga mall, maaari ding magparehistro sa inyong mga local COMELEC office. Mag-uumpisa na ang voters registration sa 12 ng Pebrero at matatapos ito sa 30 ng Setyembre. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.